Hi everyone! For today's video nga ay magluluto tayo ng masarap na lechon paksiw from Cebu yung ating lechon paksiw, guys. So ito nga yung mga sangkap. Mayroon tayo dyang sibuyas, bawang, and then meron tayong Knorr cubes, pamintang buo, and then meron tayong salt or asin, and then meron tayong Mang Tomas. So ilinagay ko na nga sa ating kaldero yung ating lechong paksiw para ating lutuin. So, una-una sa lahat guys ay pinakuluan ko muna yan. So, pakukuluan natin yung ating lechong paksiw. So, maglalagay tayo dyan ng tubig. And then, hindi mawawala dyan yung suka para maging masarap at maging malasa ang ating, ayan, nilagay ko na nga yung ating asin or salt. And then, ihalo-halo na natin lahat yan, sibuyas or onion, and then garlic or bawang. And then, meron tayong laurel na tuyo or tuyong laurel na tinatawag. And then, pakukuluin lang natin siya. So, and then maglagay tayo ng pamintang buo. So, ayan na nga, pakukuluin lang yan. At napaka-easy lang yan. Yan ang ating ulam for today sa tanghalian. So, napakasarap, napakalasa, walang katulad sa sarap. So, antayin lang natin siya na kumulo hanggang sa maluto ang ating lechong paksiw. So, ayan na nga, hinalo-halo ko lang. And then, hayaan lang natin siya na kumulo. So, ayan nga guys, maglagay tayo dyan ng Datu Puti suka. Tansyahin lang natin para hindi umasim. So, optional lang sa atin na maglagay tayo ng sugar or Sprite. So, kasi pag matamis na yung ating so kailangan mabalance natin yung lasa ng ating lechong paksiw. So, kailangan konting sugar lang. So, kailangan nyo tansyahin para hindi ito matamis. So, kapag lumapot na yung ating pinapakuluang lechon paksiw, of course, ilalagay na natin yung ating sarsa ng Mang Tomas. So, naglagay nga po pala ako dyan ng Sprite. So, imbis na asukal yung ilalagay ko, so naglagay lang ako ng konting Sprite. So, Sprite yung ating ilalagay. So, pwede rin yung asukal or brown sugar na tinatawag. So, ganyan lang yung ating pagluluto ng lechong paksiw. Napakadali lang. So, antayin lang natin siya na kumulo hanggang sa lumapot. So, pag malapot na siya, so pwede na natin siyang ihain or kainin. So, haluin lang nga natin yan.
So, hayaan lang natin. So, ayan, kumukulo na siya. So, kapag lumapot na siya, so pwede na natin siyang ihain sa ating hapagkainan. Ayan, nilagay ko na nga po pala yung Mang Tomas. Ayan yung ating Mang Tomas, sarsa ng Mang Tomas. Shoutout nga po pala sa ating mga subscriber. Thank you guys for always subscribe my YouTube channel. And sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat. And then don't forget to subscribe and hit the notification bell. So for today nga, yan muna yung ating content. Dahil hindi pa tayo nakakagawa ng ating content about sa mga sakit na tulo or even what about sa ating tips. So, yan muna yung ating maa-upload for today because matagal-tagal na rin akong hindi nakaka-upload ng mga luto-luto. And then, hindi rin ako nakaka-upload ng aking mga Zumba sa exercises kasi nga busy tayo. And then yung mga tips ko, hindi ko pa rin na nagagawa. So about sa tulo, guys, standby lang kayo dyan. And huwag kayong magsawang manood ng mga videos ko. So marami akong mga upload dyan. Kung pwede, ulit-ulitin nyo nilang panoorin para malaman nyo. <laughs> Pagtiisan nyo muna ang aking mga ina-upload. That's my video for today is like very yummy lechong paksiw. Ayan, ang sarap na niya. Luto na siya, guys. Actually, gutom na ako dyan. Naglalaway na ako. Ayan, sarap. Ang sarap ng ating lechong paksiw. Ang lechon natin, guys, is from ano pa yan? From Cebu. Cebu yung ating lechon paksiw. Diba? Ang sarap niya. Habang nagagawa ako ng ano, naglalaway ako. Diyos ko, nagugutom ako, guys. Marami-raming kanin na naman ang ating makakain nito. Wow, sarap. Ang sarap. So, malambot na yung ating ano, lechong paksiw or yung ating lechon. Naglalagas na siya. So, pwede na siya, guys. At malapot na yung salsa niya. Ayan na, guys. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga ina-upload. And thank you so much for always subscribing my channel. And shout out sa inyong lahat dyan. And maraming maraming salamat sa walang sawang panunood. Maraming maraming salamat, guys. And bye-bye. God bless you all. Thank you so much for watching.